Dito tayo ngayon sa Harvest Marketplace Alapas, Alapan one C.
Parang buo ba lahat ng
Yung entrance. Ayan na yung papasok. Ayan, di ba may pailaw sila? May mga flowers din. Ito yung ano nila. Ayan yung papasok mo. Ayan, may pet shop dito. <laughs> May mga alagang pusa. Doon may ano, grooming services. Galing yung aso. Ito, ang cute nito. Ayan, mga ganyan. Mga ugat-ugat siya. Nauna-una na yung dalawang bata. Ito, tambayan. Na nagkape ka, pwede magkape dito, kumain. Ayan. Hmm. May playground dito. Yun ang pupunta ng dalawang batang makulit. Gabi na. Pupunta ng gabi sa labas. Ito siya. Ayan. Ayan yung playground. Ayan yung Pandayan Bookshop. Hmm. Ayan ang dalawa. Dalawang makulit. Ito pa, may ano pa dito. Ayan. Ang cute ng upuan niya. Tambayan. Ito, mga stall yan eh. Mga nandyan. Minsan may mga event dyan. May event dito. They are playing. Ayan o, upuan. You can play here. What are you doing?
We're gonna try to play this. Put it here,
Pwede ka maupo. Maupo tayo. Dalawa naglalaro eh.
Here.
Wala na bang ganap sa puso at damdamin mo? Tuloy ang pag-ibig na wala wala kahit na bakas. At ang pag-ibig natin ba'y talagang magwawakas? Hindi ka ba nanghihinayang? Nangyari ba? Ganon na lamang? Wala na bang init ng pag-ibig mo?